Hulaan mo lahat? Si Millie Bobby Brown at ang asawa niyang si Jake Bongiovi ay opisyal na ngayong mga magulang. Nitong nakaraang tag-araw, masayang tinanggap ng mag-asawa ang isang sanggol na babae sa pamamagitan ng pag-aampon na minarkahan ang maganda, taos-pusong bagong kabanata sa kanilang buhay. Si Millie, dalawampu't isa, ay mukhang nanay na nakasuot ng nakaistilong sweatshirt na nanay habang naglalakad kasama si Jake, na nakikitang hawak ang andador na parang pro. Nagsimula silang mag-date noong dalawang libo at dalawampu't isa, naging engaged noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, nagpakasal sa isang pribadong seremonya noong Mayo dalawang libo at dalawampu't apat, at ngayon, makalipas ang isang taon, ang kanilang pamilya ay lumaki ng isa. Nakakatuwang katotohanan, ibig sabihin, si Jon Bon Jovi ay opisyal na first-time lolo. Ang sweet naman nun. Ibinahagi nila ang balita sa isang taos-pusong mensahe na nagsasabing sila ay labis na sabik na simulan ang magandang susunod na kabanata ng pagiging magulang sa kapayapaan at privacy. Parangalan natin ang vibe na iyon at padalhan lang sila ng pagmamahal. Congratulations sa bagong pamilya ng tatlo. Subaybayan para sa higit pang mga update sa Celeb News.